Today, si Ronnie, uh, ito na yung Kindle. Excited na akong mag-read.
Ganyan.
Magkakasama na kami. Hello! Ah, ang ganda.
Yung pa, ano na.
Oh, nandito na kami.
Nalagay na rin ako, girl.
Oh, si present, syempre yung maleta ni Beth. Christmas decor. Ang cute nga, <laughs> ang cute nga nito, oh. So, guys, naghiwa-hiwalay na kami. Ay, na ako. Pero gusto ko ipakita sa inyo kung ano yung binili ko. So, bumili ako ng...
I like to be educated, but I'm so frustrated. Hello to my
Hello, guys! It's hapon na po. <laughs> Ngayon pala mag-i-start ang araw ko. It's, uh, wait lang. I think, mag-alas dos na ng hapon and nakahilat ako maghapon, guys. Kasi, deserve. Charot. <laughs> Deserve ko na humilata at walang gawin. Hindi. Charot lang. Dito ako sa bahay nagtrabaho, guys. And today, si Ronnie, uh, pumasok siya ng mga eleven thirty kasi twelve to twelve to uh, eight ang trabaho niya. So, umalis na siya. Si Kyle, <clears throat> umalis. Uh, napunta doon sa kaklase niya, doon daw magla-lunch. So, wait lang. Tapos, guys, ako, <laughs> may hada po ako. Nag-work ako kanina. Uh, nagising ako ng mga six yata. six thirty. Tapos, hindi na ako makatulog. Bumangon na ako. Tapos, nag-start ako mag-work ng mga eight. Kagandahan lang pag sa bahay ka magtrabaho. Pwede ka mag-start ng maaga. You don't have to fix yourself. Anyway, since alas dos na, eh, imi-meet ko yung dalawa kong kaibigan, which is sa uh, Futura School hindi nagtatrabaho. Inaya nila ako nung isang araw na mag-Costco. Opo, Costco. Eh, I think nag, nagkaroon ng franchise ng Costco dito two years ago yata. Hindi ako sure. Uh, and, uh, hindi ko pa siya napupuntahan. Kasi, pag pupunta ka doon, kailangan member ka ng Costco. And, <clears throat> ang membership uh, fee is five hundred pesos. I mean, hindi ko naman kailangan pumunta doon palagi. Kasi may store naman na malapit dito. Although, they have a special uh, things na mabibili mo doon na wala sa store namin dito. But ngayon, since yung kaibigan ko, yung isang kitchen staff ko is a member siya, pwede kang magsa- pwede siya magsama ng dalawang person. So ako at saka yung isa kong kaibigan is sasama sa kanya.
So guys, daldal ako ng daldal. Hindi ko pala na-record. <laughs> Nagpaalam lang naman ako. Aalis na ako guys. But I wanna show you kung anong weather sa labas. Ang dami ko sinabi dun sa last kong video. Putik. <laughs> Hindi naka-record. Look at that. It's very, very sad. <laughs> Mukha pong graveyard sa labas. But it's okay. Labas tayo para mag-shopping. And aalis na ako guys. And yeah. Nalungkot ako. Kasi ang dami ko sinabi kanina. Ang dami ko na nakikwento. But it's okay. <laughs> Let's go! Dito tayo sa Centrum guys. Binili namin si Alex ng Kindle. And it arrived today. So, kuhanin ko muna siya. Kasi baka late na ako umuwi. Uh, sarado na sila. Kunin ko na ngayon. Yes! Ito na yung Kindle. Excited na akong mag-read with Alex. Yes! Same lang siya ng akin. Nabili ko na rin siya ng housing. Ngayon, punta na ako ng train. Let's go, go, go! Vlog ko today.
Uy, wag naman ganyan.
Magkakasama na kami. Hello! Ah, ang ganda. Oh, fresh. Ay, puta. Freshness is real. <laughs> Gusto ko ipakita yung monitor. <laughs> Wait lang, kailangan. So,
Uy, para tayong pupuntang abroad actually.
Nasaan na si Kuya?
pupunta siya ng Costco pero parang one week siyang mawawala.
Costco.
Seryoso ka?
Oh my God. Dapat nagsabi ka para wala tayo nakamaleta. <laughs> Di ba, Aicee?
Akala ko, ako na talaga yung Girl Scout.
Meron daw siyang normal na bag. Hello.
Hoy, wait.
Imagine kung lahat tayo nakaganito.
Ayan. Tingnan mo siya, oh.
Pupunta ng Costco.
Actually, magta-travel kami three days.
Costco. Costco Bahamas.
<laughs> Nesta Costco. Diyan.
You.
Oh, nandito na kami.
Kaya rin ako, girl.
Oh, si present, syempre, yung maleta ni Besh. <laughs>
Girl, I'm ready. Maglagay na tayo dito.
Feeling ko makikilagay ako sa maleta niya. Kasi ang laki pala nito. Yan, first time. Ate. <laughs>
Naiyak.
Na, kagagaling lang sa entrance. <laughs> Ay, ang dami ng bit.
Ito pang regalo rin, oh.
Meron pa bang shampoo dito?
Di ba? Oo, dito tayo, di ba bumili shampoo?
Gusto mo umikot dito, Besh?
Oh, ikot tayo.
Christmas decor. Ang cute nga, <laughs> ang cute nga nito, oh. Pang-entertain na. Pag yung tulala ka na sa buhay mo, <laughs> isuka na panoorin mo lang. <laughs> Uy, ang ganda nung nasa taas. Oh my God. Kita mo yun, te?
Ayan o.
Ang lalaki.
Ito pala yan o.
Oh my God, ang laki naman yan.
three thousand nine hundred ninety-nine.
Lahat yan? Ay, hindi. Ito lang.
Hindi, four six naman to. Etong si, ano, etong malaki. Ito yan.
Oo.
Tapos ito, yung tatlo, four six.
Ano yan?
Shit, ang...
Ay, no, yung bibili mo sa taas, oh.
Ito. In fairness naman, ang ganda. Ang laki.
Diba?
Ayan, ayun kung nakatira ka sa Yorkshire. For sure, sinabi niya, bibili.
Tas, oh, at saka nanakawin. <laughs>
True. Nakawin niya sa school before.
Ayan o, mga D K N Y.
Nasaan? Uy, Calvin Klein. Oo nga, ano. Hindi ko napansin. Bibili ako ng medyas.
Eh, oh. Ang ganda ng panty, Aicee, oh.
Saan? Ayan, cozy-cozy naman to.
Ah, hindi. Peyo, unan Peyo.
Ang dami ko na kasing ganyan eh.
two hundred nineteen lang, dalawa.
Uy, ang mura! Ang mura. Tuwalya, actually, oo.
Tuwalya na lang daw.
Tuwalya.
Para sa mga teacher.
Ito, mga ano na, pangtulog na ito. Pang kwarto. Towels. Ano to? Fitted sheet. Okay.
D K N Y.
Puking ina, di kaya no, ay.
Yes.
Ang taray naman.
Oh, luxury daw hotel. Ay, ang ganda ng mga
Ay, ito maganda talaga to. Ito talaga yung mga pang-hotel.
Ay, I see, one forty-nine.
Ay, ang mura.
Mm.
Uy, alam mo, maganda talaga to. Ang mura niya, te.
three seventy-nine.
three seventy-nine lang.
Uy, ano kaya ito? Ibigay sa mga teachers.
Ayun na lang, te. Maganda naman ang tela, oh.
Uy, size pa namin. Amba, size pa namin. Gusto ko.
Patawag mo na sige, ano yung asawa mo.
Mag-bake na lang ako.
<laughs> Nagbago na naman yung, nagbago na naman yung isip niya, day.
Sabi, sabi.
Ako ng parang yung dough ng aking cake. Gawin kong brown.
Tapos na daw siya.
Hindi pwedeng matapos, besh. <laughs> Feeling ko nag-start pa lang tayo, day.
Tapos na daw, left the group.
Nanlulumo na ako, guys.
<laughs> Gusto mo ba pahiramin ko yung card ni Ronnie?
Ito, ito yun, no? Pero ayoko namang magbigay na naman ng ganito.
<laughs> Ay, wag na yun, besh. Wag na.
Okay na yan. Okay yan yung nabili mo.
Pero actually, ang sarap niyan.
Talaga? Ito, dark, dark chocolate ba, te?
Hmm.
ninety-nine daw ito, sabi nung katrabaho ko. Nagmahal na daw ng twenty crowns. Ferrero.
Oh, ito maganda, oh. seventy-seven. Kung gusto mo, seventy-seven.
Frederico, isa-isa.
Diba?
Ah.
Pangregalo talaga. Ang babalik tayo bago mag-Christmas, ha?
Sure, sure.
Bakit nasa iyo yung card ni ate?
Eh, siyempre, alam mo, hiniram ko. Eh, kala ko kasama niyo si Che.
Grabe ka. Ah! Wala, hindi sasali. Hindi, hindi na makikita si siya hanggang ano, besh? February? <laughs> February na lang makikita yun.
Uy, parang ang sarap naman na ito. Wala ba yung ano, sex chocolate?
Ay! <laughs> Puking ina to. Hindi ko alam. Hindi ako na-inform na malibog pala yung kasama na. Nasa chocolate na tayo, guys. Ayan o, oh, teddy. Ay, advent calendar siya.
Yung para ano niya, Halloween daw.
Nahihilo talaga ako sa bus.
Parang nag-tour lang tayo.
Oo. Eh, na-expect ko mga dalawang oras, tatlong oras tayo dito, besh. Hindi pala.
Kasi, ang tawag nito parang,
Eh, eh, iawas mo na ang aking kautangan, ha?
Uwi na kami.
Wala, binayaran ko. Ay, puta naman. O, bayaran ko talaga cash. Ayaw mo naman ng cash. Ano?
Hindi nagka-cash yung mga social die.
Oh my God. Oh, I switch you back three hundred seventy-five.
<laughs> Uwi na.
Okay, I switch now.
So, guys, naghiwa-hiwalay na kami. <laughs> Ay, nung dalawa kong kaibigan. Uh, nag-train sila kasi gabi na magna nine na. So, yung bus at saka train dito is late na dumadating. Hindi na nila maantay si Ronnie. Ako, antayin ko si Ronnie. Sunduin niya ako. So, siguro mga ten minutes. Malapit na naman, mga ano na lang, fifteen minutes galing sa amin. Si Ronnie galing siya sa work niya. Diretso siya dito. Sunduin niya ako. So, yun lang guys. Hindi ako nakapag-vlog ng <laughs> maayos kasi na-enjoy ko ng bonggang-bongga yung Costco since it's my first time. So, namangha ang lola mo. <laughs> Ang laki. And super mura talaga. So, for sure, mabalik ako doon before Christmas kasi ang sarap mamili ng pang regalo. So, ito yung nabili ko guys. Ayan siya. So, yun lang guys. Uwi na akes and dito na ako magpapaalam. And sana na-enjoy nyo ang aking uh, Costco vlog. First time ng lola mo. So, and uh, super duper enjoy kasama yung dalawa. Kulitan and everything. So guys, thank you for watching and I'll see you guys next time. Bye! Hello guys! Andito na ako. Bye. Alam ko, alam ko na goodbye na ako. Pero gusto ko ipakita sa inyo kung ano yung binili ko. So, bumili ako ng Quaker Oats. Ito yung breakfast ko everyday. So, super importante siya sa akin kasi wala akong mabilhan dito. Um, buti na lang meron sa Costco. And this is uh, sixty sachet. Ganito siya.
Ayan. So, bawat breakfast ko isa. Super mura na siya, one hundred fifty crowns. Samantalang yung ten pieces na binili ko nung isang araw, ano siya, ninety-nine siya, sampung piraso lang. So, this is super duper good price. Bumili, nagpabili si Kyle ng Nutella. Ito ay forty-nine crowns lang. Yung mabibili mo sa normal store dito is ganyan lang siya kaliit. Yung pinakamaliit na Nutella, which is fifty crowns din. Ito, forty-nine for this big. And then, bumili ako ng Flux, uh, pang-gargle. Nakalimutan ko kung magkano. Pero yes, ito yung pinakamalaki. Bumili din ako ng uh, Spam. Yes, six pieces kasi mahilig si Kyle. Gusto niya itong Spam. Tapos nilalagyan niya ng seaweeds. Actually, hindi masyado yung binili, hindi masyadong madami yung binili ko. Bumili ako ng pork belly. Masarap to adobo kasi. Alam ko hindi ako nagre-rice, pero nagpa-brown rice ako. So, push na yan. Ano lang siya, eighty crowns. Sorry. Yeah, one and one kilo and one, almost one and a half kilo. And bumili ako ng gamot, paracetamol. Dalawang piraso. Super duper mura. Mas mura siya kaysa dito. Mabibili mo talaga sa store dito malapit sa amin. Bumili ako ng pang winter na socks. Dalawa. Yung, kasi nag-i-snow na guys. Actually, nag-snow ngayon. Kaya perfect to. Actually, plano ko rin talagang bumili ng socks doon. Alam ko kasi meron silang mga ganito. Yung pang thermo socks. Tapos bumili ako ng normal socks since makapal siya guys. Thermo din siya. Uh, since mahilig ako sa sneakers kahit uh, nag-i-snow. So bumili ako, ano siya? one, two, three, four. eight pieces. Nasa two hundred plus yata. Mm-mm. Oo, two seventy-nine crowns or something. Tapos bumili ako nito. Yan. Pang Pasko siya, pang garland. So, i-design ko siya dun sa, sa hagdan namin. Hindi ko siya alam kung paano actually. Uh, bahala na si Google or si YouTube. Ayun lang guys, ang binili ko. Namamahalan si Ronnie na one three daw. Actually, medyo mahal. But anyway, it's okay. Uh, nag-enjoy naman ako. For sure talaga babalik ako. Anyway! Kylie's here. Go away! <laughs> Hanggang, ay! Hanggang dito na lang. And I'll see you guys next time! <laughs> Bye! It's snowing. Look.
Why you so fast?
This is the food for tonight. Hmm?
Whose birthday? Or anything?
No one.
No!
No one's birthday.
They are celebrating me.
Dito sa Sweden. Oh, tingnan mo aking secretary. Alright. <laughs>
Busy, busy.
Busy siya. Fika naman. Hi! Say hi!
Hi, Pika again!
Fika, fika. Uh, binili ko siya sa Pilipinas. Yung water lip tint ko. Which I